Hmm, magandang tanghali. April twenty-five, Friday. So, nya, so diskarte mi natan non partner ko, ne, may imis. Hmm. Ay ngaran to tam Pag-ibig. Oh, ayan, ayun, bago ang lahat, ah, ang delivery po namin ngayon. Yon, kung nakikita nyo po. Arko yan ng Dagupan City. So, andito na kami sa boundary ng Mangaldan, Dagupan, guys. So, dala natin si Vina Videoke. Ayan, ah, take note po. Ang Vina Videoke po ay from Guesang Mangaldan pa. Ayan po, ah, hanggang Dagupan City ay aming pinagdideliveran ng aking partner na si Pag-ibig. Ayan, oh, smile, smile lang yan, boss. Oh, ayan, bali sa likod ng S M yung delivery namin. So, ayan, sa mga naghahanap dyan ng videoke, ah, pwede nyo po kaming kontakin o pwede nyo po akong kontakin sa Facebook ko o aking number na zero nine five zero, three six eight six, three oh eight. Ayan, may kasama na rin po yung long table. Meron na rin po yan ten pieces na upuan. Hmm, ayan, hanggang Dagupan, ah, nagdi-deliver po tayo. Ayan, dahil walang pasok, ah, kasama ko yung anak ko, saka yung pamangkin ng asawa ko, sumama sila sa amin. So ito yung diskarte natin ngayon. Bukod sa pag-grooming, tsaka pagpapaistad ng aso. So dahil nakapag-grooming na kami kanina sa Mangaldan, tsaka sa Bonuan, ah, racket tayo sa pagbibidyo okay. So ayun, hanggang dito na lang, magbibideo na lang ako mamaya pagka nandun na kami sa pinagdi-deliveran namin. So maraming maraming salamat po, Vina Videoke at your service. Any point of Pangasinan. Yun, mga boss, hmm, dito na kami sa likod ng S M, yung pagdi-deliveran namin ng videoke. So dito yung nag-rent. Hmm, yan yung S M. Hmm. Yan, kahit Dagupan City, ah, pinapasok po natin yan. Hmm. Take note, from Guesang Mangaldan pa tong videoke ha. Ayun, okay. O, tubig daw. Wait. Ayan o, binababa na ng partner ko. Baba mo na, partner. Yun, okay na. Kain ka na. Yun, ayos na. Okay na, na-deliver na namin. Yan na sound check na nila. Ayan na, oh.
Oh, ayun, okay na. Ah, pauwi na yung aking team. Oh, ano, mamimirinda la ra duara. Walay sito tan bangus da. Oh, ano yan, may S M Dagupan. Ah, pasempat kami lad Gesang. Oh, okay na. Yun, maraming maraming salamat sa pagtitiwala sa Vina Videoke at your service. Ah, P M lang sa mga gustong magrenta dyan. Hanggang Dagupan, atin pong pinapasok yan, guys. Yun, anong sabihin mo, Sky? Thank you po. Kamusta rin? Thank you po. Yun, salamat.